Nagpahayag na ang OCTA Survey na ang lumalabas na mga survey sa Davao, particularly sa Davao City, ay mga fake news. Maari daw ma-verify ang totoong nilalaman ng OCTA Survey sa kanilang website or sa X. Eh, grabe talaga ang mind conditioning ng pamilya Duterte, lalo na sa Davao City, na sila ang nangunguna sa eleksyon laban kay Carlo Nograles na makakalaban nga ni Digong Duterte sa midterm election para sa maging mayor ng Davao City. Eh, itong mga Duterte talaga, sanay talaga sa mga mind conditioning ito eh. Lalo na sa mga sinasabi na talagang naungusan na ng milya-milya ni Carlo Nograles itong si Digong Duterte at sinasabing gumagawa sila ng mga fake news na sinasabing si Digong Duterte raw ang nangunguna. Grabe talaga, no? Sa hirap daw ng buhay ngayon sa Davao City, lalo na sa ekonomiya, sa malalang trapiko at sa pagbaha na galing lamang sa simpleng ulan, eh talagang gising na ang mga taga Davao na iboboto nila si up and coming mayor ng Davao na si Carlo Nograles. Kaya daw itong mga Duterte talagang gumagawa na ng paraan para pabagsakin nga itong si Nograles na susunod ng mayor ng Davao City. Sa kaya nga nagpapalaganap sila ng fake news, lalong-lalo na sa sinasabing baluarte ng mga Duterte at sa pagiging isa ring kongresista ni Pulong sa District 1 ng Davao City na sinasabing lamang din daw ang kapatid ni Carlo Nograles dito. Kaya talaga medyo kabado na itong mga sinasabing ilang dekada na na pinamunuan ng Davao City, ngunit talaga hindi nagkaroon ng magandang buhay ang kanilang nasasakupan, ngunit lang dahil nga sa korupsyon at walang humpay ng pagkamkam ng salapi ng pamilyang ito, talagang gising na at mulat na ang mga taga Davao City na mamuno naman ang isang Carlo Nograles sa kanilang sinasabing lungsod at mawala na nga itong pamilya Duterte na ilang panahon na na ang kanilang political dynasty namamayagpag magmula kay Digong Duterte, kay Sara Duterte, kay Baste, at sa kanilang congressman na si Pulong Duterte. Sana nga tuluyan na itong mawala sa mundo ng politika sa Davao. Eh, ganun talaga ang buhay, eh, weather-weather lang. Binigyan kayo ng maraming panahon ng napakahabang ilang dekada ng pamamayagpag. Ngunit ano inusukli nyo sa inyong distrito ay puro korupsyon lang lamang ang nangyayari. Po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw na buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.